Nagsasagawa ngayon ng hydrographic survey ang barko ng National Mapping and Resource Information Authority o NAMRIA na BRPH Ventura sa hilagang kanlurang bahagi malapit sa Bajo de Masinloc. Naka-escort dito ang barko ng Philippine Coast Guard na BRP Gabriela Silang. Sa gitna naman nito, na-monitor ang barko ng China Coast Guard na may bow number 5303. Nakalapit pa ng hanggang sa 35 nautical miles mula sa Luzon ang barko ng CCG at nagmasid sa hydrographic survey. Sabi ng PCG, ang ilegal na presensya ng barko ng China ay pagpapakita ng patuloy nilang paglabag sa international law at panghihimasok sa ating exclusive economic zone.
What we are carrying out is a hydrographic survey. We have all the rights to carry this out for the research that is being conducted by NAMRIA. And yet, China Coast Guard vessel is there monitoring our presence within our own exclusive economic zone that is like 650 nautical miles away from them.
Pinabulaan na naman ng Philippine Coast Guard at National Security Council na hinarang ng barko ng China Coast Guard ang mga barko ng Pilipinas na nagsasagawa ng hydrographic survey. Paglinaw pa ng PCG at NSC, walang naging standoff.
Siyempre, yung NAMRIA vessel, titigil yun para mag-survey. Hindi ka naman pwedeng mag-survey na ang bilis-bilis mo pa pag ganyan-ganyan. So, pag nag-i-stop yung NAMRIA vessel, titigil din yung Coast Guard, titigil din yung shadowing ng China. So, there is no interference, there is no standoff, there is nothing. No? It is just a normal day at the West Philippine Sea.
Hanggang sa April 21, magtatagal ang hydrographic survey na susuri sa marine topography at iba pang aspeto ng karagatan. Samantala, inilunsad ng PCG, National Task Force West Philippine Sea at Philippine Information Agency ang Takbo WPS na isang fun run activity katuwang ang isang non-government organization na layong mapalawak ang kamalayan at suporta mula sa publiko patungkol sa ating karapatan sa West Philippine Sea. Ang first leg ng Takbo WPS ay gagawin sa Maynila sa July 7, susunod sa Cebu sa Agosto, Setyembre sa Cagayan de Oro, at mayroon din sa Dapitan City. Hinikayat ang publiko na makiisa rito. Ang proceeds sa malilikom ay mapupunta sa West Philippine Sea Education Campaign.
We are incorporating po yung popularity ng running dito sa advocacy natin. Kaya yun po yung napili nating objective. And then of course, the second one is to strengthen Filipino patriotism, particularly in the light of prevailing news and current events. So kung nakikita naman po natin kung ano po yung mga balita, and gusto po natin itong ipaalam sa mga kababayan natin, lalo na po yung mga Kabataan at yung mga estudyante dito po sa issue na to.
Ang mga ganitong aktibidad ay isa sa mga paraan para labanan ng fake news patungkol sa West Philippine Sea na ipinapakalat ng ilang individual upang maliitin ang hakbang ng pamahalaan. Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.